When he looks at me, his brown eyes tell me so. Wala, wala akong magic sarap. Wait lang. Nasaan yung magic sarap? Malaki yung sibuyas ko, sayang. Dapat pala maliliit. Kasi ano, kasi kasi siya kalahati lang dapat. Dapat pala yung very maliit yung mga kinuha ko para pang isang lutuan. Pwede naman, pero di ba? Aray ko. Bakit walang? Ang dami kong hugasin, walang tubig. Paano na ba to? Ah, na, na, na. Sakit pa ng ulo ko. Ay! Kabay ka malaki! O, diba? Muntik pa mahulog yung cellphone ko. So, ito, titimpla na natin. Ba't parang ang dami niya ngayon? Tapos, lalagyan ko lang yan ng sibuyas. Sakit ng ulo ko. Sakit at pati ng tonsil ko. Ano ba yan? Bili nga ako mamaya ng ano. Iusip. O, diba? Nakakaiyak yung sibuyas. Sobra nga. Kasi dapat yung pinakamaliliit pala yung kinuha ko. Katulad nito, yung magaganto-ganto lang ako. Sobra sibuyas. Pag di mo naman iubos to, masisira na lang to. Kasi wala akong ref. Wala akong refrigerator, guys. And then, oh, ta, ta, ta. And then magic sarap. Kaya hindi pa ako kumain. Kasi, gumagawa pa ako ng pera. Gumagawa ng pera. <laughs> May paggawa na akong pera. Nakalimutan ko na nga kumain. Ano ba yan? And then, ito. Tsaka sumampong kasi yung ano ko, yung, yung grade ko. Kaya parang, kahit anong kainin ko, ano, masama yung aking tiyan.
Sarap. Mag-iiwas muna tayo sa malangis. Kasi sumumpong na naman yung aking tummy. Ayan. Ayan siya. Oh. Lo, lakas ng hangin. May bagyo ba? See? Then, pakuloy lang muna natin siya ng saglit. Pakuloy lang natin na siya ng slight, slight, and then kakain na tayo. Wala nga ang tubig. Wala, huh? Kailan kaya babalik yung tubig? Walang tubig, guys. Ano ba yan? Kung alam ko lang nawawala ng tubig, sana nag-ipon ako ng tubig. Kaso, di ko naman alam na mawawala ng tubig. So, ito na siya. Pakulo na siya. Pakuluin pa natin ng one more minute. Tapos, kakain na tayo. Ah, sakit ng aking, yung aking ulo. Kaya pala kagabi, sobrang sakit ng aking ulo. Tapos yung parang lalamunan ko dito sa kalahati. Sa kalahati. <laughs> Yung kabilang dito, masakit. Tonsil na pala. Ngayon, tingnan mo, nagtanggalan na yung libag ko. Libagin na. Bakit nasa loob lang ako ng bahay? Wala na akong balat. <laughs> Pero, natatanggal eh. Pag ginaganyan ko, tatanggal yung mga balat. Balat. Ewan ko ba? Maglakad ako nito, buto na lang, wala nang balat. <laughs> O, libagin ako. Tingnan mo. O, pag pinawisan ako ganyan, pag hinilab-hilab ko, natatanggal yung mga libag.